Ginunita ng iba't ibang grupo ang ika-tatlumpu't siyam na anibersaryo ng nineteen eighty-six People Power Revolution. Ayon sa ilang eksperto, ang pagdeklara sa EDSA anniversary bilang special working holiday, simpleng paraan para balaktutin o baluktutin ang kasaysayan. Itinanggi yan ng palasyo. May report si Maki Pulido.
Hindi pa ipinapanganak noong nineteen eighty-six sa mga estudyanteng ito, pero kabilang sila sa mga nagpunta sa People Power Monument.
Ang EDSA naman po ay hindi kalsada. Ang EDSA ay bawat Pilipino.
And yung demokrasya na natatamasa natin ngayon is because of the EDSA.
At ang EDSA po ay nagpapanatili sa ating pagkakaisa at dapat ginugunita po natin ito kada taon.
Mas marami pa raw sana ang makakapunta kung ginawang non-working holiday ang February twenty-five. Pero ang ilang paaralan at unibersidad nagsuspindi ng klase o kaya'y nag-online class na lang bilang pakikiisa sa pag-alala ng kasaysayan. Gaya ng De La Salle University na ilang gabi ng dilaw ang ilaw sa harapan. Ang ilang grupo, hindi lang paggunita sa diwa ng EDSA ang panawagan.
Dati may mga programa pa rito na dinadaluhan ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Wala na ito ngayon. Mula special non-working holiday, ngayon special working holiday na lamang ang araw na ito, February twenty-five. Para sa ilang mga eksperto, ilang mga hakbang ito para maliitin ang kahalagahan ng nineteen eighty-six People Power Revolution.
Mas magiging open to wider reinterpretation, even distortion of what has been already settled. As far as the law is concerned, the historical record is clear. The dictatorship happened, and as a result, there were human rights violations that occurred. Nag-dispense po ng reparations from the ill-gotten wealth that was sequestered.
Ang historical distortion ay maaring mangahulugan din ng impunity, no? Uh, kawalan ng pananagutan ng mga nakaupo sa pwesto sa nakaraan o kasalukuyan man na pwede nilang gawin yung pagtampalasan sa karapatan ng mga mamamayan ng ganon-ganon na lamang.
Tugon ng Malacanang, walang tangka ang Pangulo para baguhin ang kasaysayan.
Since the time po na siya ay naging Pangulo, wala po tayong nadinig na anumang pagpapahinto ng anumang events, no? Any uh, activities na maaaring mag-commemorate ng nasabing event.
Ang ilang miyembro ng pamilya Aquino sa Tarlac City ginunita ang EDSA People Power Revolution. Sabay sa muling pagbubukas ng Aquino Center and Museum matapos ang dalawang taong renovation, inilunsad din ang libro tungkol kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Maki Pulido nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.